your force is like right to the body great shot. body shot yeah. you heard you heard the wind very crafty very very crafty we've not seen that from the dorsal grintys that taken a, a knee. knee that's your your own straighting shot that runs across isang bagong puwersa mula sa pilipinas <laughs> ang unti-unting gumugulat sa mundo ng boxing. Siya si Well John Triggerman Mindoro, isang knockout artist na may record na halos puro panalo ay tinatapos bago pa umabot sa huling kampana. Mula sa simpleng pamumuhay sa Dumingag, Zamboanga del Sur, Mindanao, ngayon ay tinuturing na siyang isa sa pinakaaabangan na susunod na Pinoy boxing star. Sa kanyang pinakabagong laban nitong August 15, 2025 sa Amerika, Muling pinatunayan ni Weljon Triggerman Mindoro ang kanyang bangis matapos talunin si Dormedes Potes. Isang panalo na nagdagdag sa kanyang 100% knockout ratio. Sa ngayon bitbit -bit at inalagaan ni Weljon ang kanyang perfect record na 15 wins, lahat ito sa pamamagitan ng knockouts. Triggerman! Weljon Mindoro! Ito Potes, we are ready kaibigan ang baka ni Will Mindoro laban kay uh, Dormedes Putes Si Weljon John Mindoro mga kaibigan sa laban ito ay may bitbit -bit na kartadang 14 wins at walang talo. Lahat ng kanyang panalo sa gitan ng knockouts. Samantalang ang kanyang kalaban ngayon si Dormedes putes ay bitbit -bit ang kanyang kartadang 14 wins, 7 loss and 1 draw. Si Putes po mga kaibigan ay South po. Samantalang ang ating kababayan na si Wiljon Mendoro ay Orthodox. Yun, good body shots by Wiljon Mendoro. Medyo nag-headbutt sa si doon mga kaibigan. Yeah, Putes breathing very heavily. Yeah, he looks really uncomfortable. Kadalas ang nangyayari po ang headbutt kung opposite po ang stance ng bawat boxngero. Ayun, isang body shots po, itong mga makay putes. May gimansakit yun. Ito was a knockdown dito sa round number one. ...to the body in his last fight. Mandoro and his team did their homework. Right now, loads well on Mandoro. Looking like a terminator in there. Moldes will survive round number one. Ito ang round 2 mga kaibigan. Ayan, so sumusugod na si Weldon Mendoza, Looking for a knock, a knock Pero makikita natin dito mga kaibigan, sumasabay pa rin itong si, si Potes kay Will John Mindoro not even Talagang magaling talaga tong batang to mga kaibigan Well the pride of uh, Sambuanga del Sur heard, heard the yun, another knockdown on no, but no, no, no. sabi ng referee sure. hindi po yun knockdown he <laughs> So dito sa round 1 and round 2 nakatikim talaga ng mga, mga malalakas na suntok itong si Potes mga kaibigan sunod-sunod yeah, the body shots binitawan ni Will Jumindoro another knockdown na sana yun pero sabi ng referee hindi pa rin knockdown yun so, the referee is looking for an impressive knock out dito sa round number 2 so tingnan natin mga kaibigan and yan and, uh, another good that's body shots by Weljo Mindoro ito yung mayakap na lang ang kalaban mga kaibigan halatang nasasaktan sa mga banat ni Weljo Mindoro now Weljo Mindoro is punching very hard good uppercut good right body by William Mendoro di ina di in talaga yung mga suntok ni William We start round number three scheduled for eight I would be amazed if we saw round number eight the way this fight is going the chaos you're ever gonna see yeah! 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 round three solid ang mga patama ni Waldo Mindoro kaya ah he is going for a kill good uppercut and hook wala na hindi na tatagal to durug na durug na ang kalaban mga kaibigan ah eh. ni Wilgio Mendoro yung katawan ni Potes not seen that from Good body shots. Yun. Oh, it was a knockdown. Medyo delayed ang reaction ni Potis. Pero isang malutong na body shots yun. Kaliwang body shots ang tumama kay Potis dito mga kaibigan. It was a knockdown dito sa round number 3. Pero nagpapatuloy pa rin si, si Potes.

Uh, tingnan natin uh, kung uh, anong mangyayari at anong pwedeng gawin ni Weljun Mindoro dito sa division na ito. Ayan, so in-step na po ng referee mga kaibigan. So panalo na po si Weljun Mindoro via TKO sa round number 4. By way of technical knockout and still undefeated, the trigger man! We well we'll talk about level of opposition, how we want to see him step up, but he got it done tonight. In between rounds, Potas decided not to So it was an impressive knockout victory for William Mindoro Mankai began. Tonight. So, bangan natin ang batang to kasi napaka napakalakas. 25 years old. So, marami pang title shots ang pwede mangyari sa career ni Weljo Mindoro. So, abangan po natin mga kaibigan. Salamat po sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe and hit the bell button para updated ka sa mga bagong upload videos. Thank you.